I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through, they close, they
Hello guys, good morning po. Uh, mag-update lang po ako tungkol doon sa mga nagtatanong sa akin at nagko-comment po dyan sa aking YouTube channel about po doon sa uh, pag naka-payment na po daw sila ay mabibigyan po agad daw sila ng uh, another offer. So, ang maisasagot ko po dyan, uh, hindi po lahat na nagpe-pay ng advance ay hindi po agad nabibigyan ng offer ni GCash. So, ang kailangan po, kung gusto nyo po na mabigyan ng, ng offer, uh, sundin nyo na lang po yung inyong payment mode kung kailan kayo matatapos, at pag nag-loan po kayo, at kung kaya nyo lang naman bayaran ng three months or six months na gusto nyong mapadali ang pag-offer agad sa inyo ni GCash, ay yun lang po ang inyong uh, kunin na payment uh, schedule para hindi po kayo uh, nag-a-advance payment. Kasi po sa GCash, si GCash lang po ang makakapag-determine kung bibigyan po agad tayo niya ng offer. Kasi yung iba na sabi nila dyan sa comment section ko na uh, nag-advance payment po sila ng pagbayad, uh, kasi gusto nila agad na magkaroon ng another offer kay Ggives or GLoan, pero po yung iba hindi po agad sila nabibigyan. At regarding po dun sa mga nagtatanong na uh, halimbawa first loan inoperan kayo ng two thousand, next loan nyo, so babayaran nyo agad ng madali para ma-additional agad kayo sa offer nyo. Depende po yan kasi minsan nagme-maintain pa din si GCash kung binigyan kayo ng first loan ng two thousand at ngayon two thousand, sa susunod two thousand pa din at another pa din, hindi pa din kayo dinagdagan ng offer, yun po ay meron kayong uh, ano yon, meron kayong uh, kailangan na i-follow kay G, GCash yung mga features po niya. Like po sa pag-G-invest, G-save. So yung mga features po niya, uh, yan po lagi nating tatandaan. At depende din po yan sa pagbibigay ng offer ng uh, additional loan ni GCash kung uh, kayo po ay laging nagka-cash in. So, Cash in, at palagi nyong ginagamit sa transaction kasi si GCash po ay nagbe-base po siya sa G-score natin. Kung bumababa po yung G-score natin, mapapansin nyo dyan sa profile natin sa GCash, titingnan nyo lagi yung G-score nyo. Kung bumaba po yan, wag na po kayong mag-expect na malaki po ang offer sa inyo ni Ggives or ni GLoan. So, kailangan po maintain nyo or i-sustain nyo ang inyong paggamit sa transaksyon ng inyong GCash. So, gumamit po tayo ng mga features ni GCash like GInvest, uh, GSave, at palagi pong mag-cash in. Okay. So, kasi kadami po nang nag-comment dyan na nag-offer daw si GCash first loan ng halimbawa two thousand. Then, pagkatapos po din daw, nagbayad sila ng early advance, ganun pa din, two thousand pa din. So, si GCash po ang makakapag-determine yan at hindi din kami makakasagot na mga nag-a-update about dyan kung ano ba talaga yung system ni GCash sa pagbigay sa atin ng mga offers loan. So, sana po uh, patuloy pa din kayo sa pag-subscribe, pan- manood ng aking mga vlog. Uh, i-update ko po kayo kung ano po yung mga next ko na naman na i-upload. So maraming salamat po sa inyong uh, panunood sa akin lagi at pagsusubscribe. Thank you po!